Yan mga kasama, ito na ang ating ang mga herbs natin. Herbs. Ayan. Herbs o herbs. Ewan ko. Basil. Ito yung parsley natin. Medyo nagsisimula na rin tumubo. Mas matagal talagang mag-germinate ang buto ng parsley. Pero ayan na siya. Sumusulpot na. Ayan. Saka ito naman is ano nga ito? Thyme. Yan, thyme. Oh, kapag yung mga syota nyo ng kailangan ng thyme, ng hingi ng thyme, ayan ang bigay nyo. Oh, daming thyme yan. Kapag medyo malaki na yan, itatransplant natin yan. Doon natin itatanim yung iba sa kubo. Ayos. What's up mga kasama? Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Isang maputik at matubig na umaga. Ayan. Medyo matagal po tayong hindi nakapag-upload since Sabado. Kasi yun nga, medyo inano tayo ni Bagyong, ang pangalan nitong bagyo na to? Vicky. Yan. Hindi tayo pinalampas ni Bagyong Vicky. Medyo malakas, 3 araw, Sabado, Linggo, saka kahapon. Oh, hindi tayo nakalabas. Pero kaya nag-ano lang tayo, sumiksik lang tayo sa bahay natin at natulog maghapon. Yan. Well, nung Sabado pala nakalabas kami. Pero hindi ko na nakuhanan kasi wala din. <laughs> Nasa bahay lang kami. Dito sa bahay ng nanay at tatay ko. Hindi din kami nakalabas ng bahay kasi sobrang lakas nga ng ulan, hindi tumitigil. Yun. Ngayon lang ulit tayo nakalusong sa kubo natin. Marami tayong dapat i-check. Yan. I-check natin yung mga kamatis kung hinog na eh. Saka yung okra natin kung may sumulpot na nabunga. Yan. Pero bago yon, syempre, uunahin natin as always ang ating almusal. Ang almusal natin ngayon ay kapirantong na spam, itlog, saka may dala akong ano eh. May dala akong corn beef eh. So naisip ko lagyan kaya natin ng ano tawag doon? Lagyan natin ng patatas. Yan, para may konting pampalasa. Kumuha ko ng patatas dun sa bahay. Lutuin na natin. Let's go! At ayan na nga mga kasama, tapos na naman tayo sa pagtatrabaho.
<laughs> May lumilipad na.
Ginagawa mo.
May mga lumilipad na insekto sa dead cat natin. Yan. Yun, tapos na tayo magtrabaho kanina. Tapos kung napapansin nyo, medyo pawisan tayo ng konti. Nag-ano tayo doon. Yan, na grass cutter tayo doon. At chinek na natin yung mga tanim natin kanina dyan. Pero hanggang doon lang sa bungad. At madamo. Yan. So, grass cutter muna natin ng konti. Pupuntahan natin ngayon yung ano, yung tanim natin dito sa kabilang side naman, yung kamatis, sili, talong. Yan. Tingnan natin kung anong nangyari nung sa kapalay papaya. Tingnan natin kung anong nangyari nung bagyong, yung nakaraan tatlong araw nung binagyo ni Vicky. Malakas ang ulan dito. Medyo may pagbaha ng konti. So, tingnan natin. Let's go. Ayan ang mga talong natin. May mga ito, bulaklak na. Itong isa maraming bulaklak. Saka ito, ayan. Ayos yan. Mukhang makakakain na tayo ng ano. Hindi ko alam kung ba't nagdidilaw yung dahon yan. Pagtatanong natin yan kung ba't nagdidilaw. Baka kulang sa sustansya. Punta tayo sa kamatis. Let's go. Ito na ang mga kamatis natin. Ayan. Ayan. Ito, medyo malaki to. Ayan. Medyo matagal palang mahinog ang kamatis. Ang gumulang, ibig sabihin. Yan. Pero sabi sa akin, kapag daw medyo may sinag na, medyo may konting, ayan o, may konting pula na, pitasin na. Ayan. Ito, madami to. Tinali ko to kasi naibagsak nung ulan, nung bagyong Vicky. Ayan. Ayos. Tingnan natin ngayon yung ano, yung ating sili. Ito na, yung sili natin. Ba, pwede nang pitasin to ah. Pitasin natin yung iba. Kasi magulang na eh. Sa loob madami oh. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Yan oh. Oh. Damo. Isa pa. Yan oh. Daming bunga. Kaso ang daming damo. Ang <laughs> daming bunga, ang daming damo. Tingnan nyo. Ayan oh. Grabe ang damo. 3 araw lang. Sobrang damo na. Grass cutter natin bukas. Bukas na, tanghali na eh. Medyo mainit. Alam niyo naman ang kutis na. Uy, kutis natin. Di basta-basta. Medyo sensitibo.
Yan. Saan pa ba? Kunin na natin ang mga magulang. Yan. Lahat lang na magulang. Yan. Dalawa to eh. Tatlo to pala. Yung siling panigang. Tatlo lang pala siya. Nahalo lang do sa binili ng kapatid ko. Yan oh. Ito kinuha na natin nung isang araw. Meron na naman. Pitasan ulit natin. Magulang lang. Saan ba yun? Yun. May isa dito eh. Hindi natin napitas nung nakaraan. Eh. Yan oh. Saan pa? Yan na. Ayos. Grabe damo. Grabe damo. Oh. Daming sili. Ito pa. Aray ko. Daming bunga. Dami na ring bulaklak. Ayos na ayos yung pagkakaulan na yun. Ayan oh. At dami ding damo. Ito yung magdidilig dapat tayo, di ba? Aba, biglang umulan. Di ba? Ayos. Ayan yung mga second batch ng sili. Mukha na akong sili. Second batch ng kamatis natin. Marami na ring bunga, oh. Saka bulaklak. Ayos yan. Oh, ito pa. Nadali ni Vicky. Bumagsak. Pag nagkasabay-sabayan, ay nako. Ganda. Kaya, ba sabi ko? Yun, sabi ko nga, pag nagkasabay-sabayan, ay nako. Asawa kakakain ng kamatis. Kikinis ang ating kutis, mga kasama. Kakakain ng kamatis. Yan ang pangarap ko eh. Kuminis ang kutis, kakakain ng kamatis. Kuminis ang kutis, kakakain ng kamatis. Aba, pwedeng pa kanina. At ayun nga, sino ba sinasabi ko kanina? Ayan, hindi maganda yung mga tubo ng kamatis dito. Ayan. Ah, kamatis. Oh, kamatis, sili. Ayan, sili. Oh. Pero may mga bunga na sila. Pero maliliit. Yung puno. Pero malinis. Oh, ha? Nandito lang yan. Eh, ito pala. Ganyan lang yan. Wala na tayong tanim. Iisipan natin kung ano itatanim natin dito. Tingnan natin ano, yung ating dragon fruit. Dragon fruit. Dragon tree. Puno ng dragon fruit. Yun dapat ano, hindi dragon fruit. Puno ng dragon fruit. Ano ba ang tawag sa puno ng dragon fruit? Dragon tree. Eh, hindi naman siya tree. Cactus siya. Anyway. Puntahan natin. Hop. Ito pa isang ano eh. Tingnan natin. Baka may Oh. Sabi, masyado daw malapit sa isa't isa. Layuan ko pa daw. Next time, yung susunod, lalayuan natin. Buhay na ba yan? Hindi ko din alam eh kung buhay yan. Ayan, mga kasama, may mga bunga na yung ating mga okra. Itong isa, malaki na. Pwede nang pitasin. No? Lapit nang gumulang. Ito pa, oh. Di ko muna pipitasin yan kasi baka maisama ko yung ano ko dito bukas. Siya ang pagpipitasin ko. Mahilig yun sa mga ganun eh. Mga pitas-pitas sa mga gulay-gulay pa. Mga kasama, ito yung ano, yung napitas natin kanina sa dalawang puno. Ulitin natin. Hop. Oh, ha. Medyo marami-rami na ng konti, di ba? At nung kumpara, dalawang ano lang yan, dalawang puno lang yan. Yung pinitasan natin na yan. Nung nakaraang, kailan ba yun? Bago umulan, bago bumagyo. Bago bagyong Vicky. Nakapitas din tayo sa yung isang puno naman. Ayan, mga kasama, update natin kay ano. Update tayo kay Scout. Nagtatanong, sino ba si, alin ba dyan si Scout? Ito. Yan, yung makulit na yan. Nasa gitna. Hindi pa natin siya, ano, walang tubig. O, bibigyan mo natin to. O, sige, mamaya, bibigyan natin tubig yan. At, kaya natin siya hindi pa mailabas. Kulang pa siya ng vaccine. Mga next week, pa-vaccine na yan. So, ayaw natin siya labas ng walang vaccine kasi baka masiselan yung mga aso na yan. Lalo na kapag bata pa. Baka mamatay. Mamadali ng kung ano-anong sakit. Kaya kailangan kompleto siya ng bakuna bago natin siya ayan, ilabas-labas dito. Sa patakbuhin sa lupa ba, yung mga ganyan. Mga kawawa naman, mga uhaw na uhaw. Sandali, bigyan ko lang ng tubig. Scout! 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 Oh. Ayaw uminom, hindi na uhaw. Ayan, uminom kayo. Malapit na kayo malabas. Malapit ka nang malabas, don't worry. Yan.
Yun. At nga pala, ulit, salamat sa tropa natin na nagbigay kay Scout. Napakabait nyo. Oh. Medyo tumataba na siya ng konti. <laughs> Nung dumating kasi dito medyo payat na hindi masyadong naalagaan. Oh, since si Utol na nag-aalaga, medyo mataba na siya. Medyo mainit ang panahon, humangin sana para hindi hingal na hingal. Oh. Dati kasi malilim to, di ba? Puno ng, nasa ilalim to ng maraming puno eh. Ayan oh. Eh, since nung bagyong Ulysses, tinumba lahat. Kaya uminit. Oh, yun lang. Ayos. Malapit na natin mailabas yan. Yun mga kasama. At natapos na naman po ang araw natin. Medyo maaga pa pero uuwi na tayo. Alam niyo naman sa mga panahon ngayon, malapit ng Christmas season yan. Christmas season. At walang pasok ang mga estudyante. So naiinip yung anak ko <laughs> sa bahay. Kailangan ng kalaro. Saka walang magawa. At kahapon kasi nakikipaglaro kasi siya sa mga bata sa amin dun sa lugar namin, sa labas. Dumaan yung service ng barangay. So nag-announce ang barangay dun sa barangay namin na bawal lumabas ang mga bata at ang mga senior citizen yan. So hindi muna namin siya papalabasin. Bawal lumabas eh. Kaya bukas kapag medyo maganda yung panahon, susubukan kong isama dito para naman malibang-libang. Saka nung unang beses na pumunta kami dito, well, nagustuhan naman niya, yun, nagre-request na kung pwede daw bumalik dito. Kaya ibabalik ko siya bukas. Sana gumanda ang panahon. Huwag sanang umulan. Vicky, umalis ka na. Yan. Huwag sanang umulan bukas para maano natin, maisama ko yung ano ko dito. Habang nagtatrabaho ako, pwede siyang pakalat-kalat dyan, pitas-pitas ng kung anong gusto niya, di ba? At so yun lang, uwi na ako. At muli po, maraming salamat mga kasama sa muling panonood ng video natin. Medyo walang masyadong pangyayari ngayon kasi medyo nabisi tayo ba? <laughs> Nabisi tayo sa trabaho. Saka yun, nag-grass cutter lang tayo dito. Medyo kuminis yung banda dito. Susunod natin yung sa right side naman. Hopefully bukas. Maaga sanang matapos sa trabaho. Para makapag grass cutter tayo dito sa right side. Para tapos huhukay pala tayo. Yan, huhukay tayo ng kamote, kamoteng kahoy kasi mag Magkakasaba cake yung kapatid ko for panghanda sa Pasko. Yan. Pakita ko sa inyo yan bukas. So muli po, maraming salamat mga kasama at magkita-kita po ulit tayo bukas.